Bumagal po ang inflation o bilis ng pagtaas ng mga bilihin o presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa nitong Nobyembre. Kaya naman bahagyang makahihinga po ang bulsa ng ating mga kababayan. May report si Ryan Lesigas. Rise and Shine, Ryan.
Nakangiting lumabas mula sa Tandang Sora Market si Nanay Evelyn. Sabi niya, kahit papano, nakakahinga ng bahagya ang kanilang bulsa dahil sa pagbagal ng headline inflation nitong buwan ng Nobyembre. Ibig sabihin, bumababa ang presyo ng ilang pangunahing bilihin. Pero kailangan pa rin daw umano magtipid lalo pat magpapasko. Kaya naman tamang diskarte ang kanyang puhunan para kahit papano mairaos ang kanilang pang-araw-araw.
Praying for that. Sana naman na bumaba na. Ang daming kawawa. Okay lang dun sa mga may kita. E paano naman yung isang kahig isang tuka? Nakakaawa yung mga nasa street. Nakikita ko yan, lalo na pag may kargang baby.
Sabi ng PSA, mas bumagal pa ang pagtaas ng presyo ng mga produkto o serbisyo sa bansa noong nakaraang buwan. Naitala sa 4.1% ang headline inflation para sa buwan ng Nobyembre. Mas mabagal ito kung ikukumpara sa inflation na naitala sa 4.9% noong buwan ng Oktubre. Ang average inflation mula Enero hanggang Nobyembre 2023 ay nasa 6.2%. Sabi ng PSA, pangunahing dahilan ng pagbagal ng inflation ay ang mas mabagal na pag-angat ng presyo ng food at non-alcoholic beverages. Partikular na bumagsak ang presyo ng mga gulay tulad ng kalabasa, cooking bananas at iba pa. Nakaambag din ang pagbaba sa transport sector at ang mabilis na pagbagsak ng presyo ng gasolina. Bumagal din daw ang presyo ng mga isda at iba pang lamang dagat at ang asukal na pula.
Well, nakikita namin sa ating time series, wala tayo masyadong pattern na may seasonality talaga. Of course, ang isa sa mga nakaka-influence would be one, yung external natin na shock like price of oil. Kung naalala nyo, malaki yung contribution ng transport dahil nung month ng November ay halos every week bumababa yung presyo ng gasolina sa diesel.
Sabi naman ng NEDA, ang naitalang 4.1% na inflation rate itong buwan ng Nobyembre ay ang pinakamababang naitala sa nakalipas na 20 buwan. Hiling ngayon ang tulad ni Evelyn at ng iba pa nating kababayan, sana magtuloy-tuloy pa ang pagbagal ng inflation.
Yung buntot at saka yung ulo, yung ulo pinahati ko na, isisigang ko yon o sasabawan, lalagyan ng gulay, kung ano ma-available na gulay. Hindi mo pwede i-stock yun kasi kailangan maluto agad kasi masisira. Tapos yung mga gilit naman, ipiprito ko yan.
Siyempre, mahalaga sa amin dahil mahirap lang din kami.
May ang pambili, makakita man konti lang, di yun lang eh, paano.
Yung mga papiso-piso na mga discount, malaking bagay na po yun.
Opo.
Bakit po?
Siyempre, mabili po pa sa ibang bagay rin yun eh.
Ang NEDA tiwala na sa tulong ng tamang intervention, kaakibat ang tama at napapanahon na deployment trade policy, maiwasan ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa bansa. Ryan Lesigues para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.